So ayan mga katangay, <laughs> good morning. <laughs> So mag-casting tayo dito sa harap lang ng bahay. Ayan lang yung bahay namin, no. Dito lang to kasi mahangin-hangin pa dito sa amin, di pa tayo pwedeng lumayo. Di pa natin kaya magsagwan. So ito yung gagamitin natin, yung Good Catch Humanity. Yung nilagay kong tip sa harap niya ay ultralight setup mga katangay. Dalawa yung tip nito. May medium light at merong ultralight setup. So yung nilagay ko dyan ay ultralight setup. Yung reel mga katangay ito, yung Shimano 2500 series FX na Shimano. Yung lure kong gagamitin ay tawag dito. Ayan, yung Tandol Minu na binigay sa atin ni Kuya Tandol. Try natin dito kasi may mga kanuping yan dito mga katangay eh. Matsambahan natin, tsaka mga barakuda na naliligaw. Dito kami nangangawil ng samaral tsaka danggit mga katangay. Dito lang mismo. Dito lang. Dito lang kami nangangawil. Sa area na to. Yan kasi mga katangay sa Bahura, bawal yan dyan. NPA, pinabawalan ng ano, Malampaya. So ayan, sana mahuli tayo. Pangulam lang. <laughs> Dito lang tayo maghagis-hagis. Baka may matsambahan tayo ditong ligaw na kanuping. Paano-ano yung panahon talaga ngayon. Pero ngayon nga medyo okay mga katangay kasi kumalma-kalma ng konti. Medyo goods-goods to. Kumpara sa nakaraan talagang malaki yung alon, pati yung hangin talagang malakas. Kasi yung ngayon medyo goods-goods na to. Try lang natin dito. Lakas ng hangin, binabalik yung lure natin. Maliligo sana ako ng dagat kasi para gumaling yung ubo at sipon ko. So ayan mga katangay, may nahuli <laughs> tayong kanuping. Namamatay yung camera kasi mainit. Teo, good size. Malaki. <laughs> Dito lang. So ayan, nakaisa na tayo. May sure ball na ulam na. Ulitin pa natin. Baka meron pa siyang mga kasama.
Hagis. Sana may madagdag. Try natin dyan. Hagis. Kapag ka gusto kong magtanggal kati mga katangay. <laughs> Ito lang yung ano, teknik. Ay yung ano, dito lang sa harap ng bahay, magagis-hagis na ako. Kapag ka gusto mo magtanggal ng kati, ito lang sa bahay, makakahagis-hagis ka na. Kaputi na yung ano dito, dagat. Inubos na ng mga ano, pawikan yung mga ano dito, baryaw na ano. Yung mga damo na kulay green, naubos na nila kain. Wala nang natira. Ayan, dito maano na, maputi. Ito lang sa harap ng bahay, ang ganda na maligo. Hagis lang ng hagis. Baka may maano, tsambahan din. Nakadali na tayo ng isang kanuping kaso hindi pa na video. <laughs> Namatay kasi yung camera. Kapag ka binigay ni Lord na ano, na makasahod na tayo dito sa YouTube mga katangay, ipon tayo. Pambili ng mas magandang camera para mas maganda yung quality ng video natin. Lalim na. Galit pa? Ha? So ayan mga katangay, uwi na tayo. Masyado nang mainit. Isang piraso lang yung nahuli natin. Isang kanuping lang.
Yan, ito lang yung nahuli natin mga katangay. Isang kanuping. Ayan na. Good size din. Ayan, kanimor lang. Bigyan natin kay Banban. Galit pa ang camera, di ba? Galit pa. Bigyan natin kay Banban kasi kami mga katangay may ano rin. May ulam din kami. Tuhugan, ibalik mo kalaki na. Ang bertangan. Ibutan mo si mong lawas, itagkas mo. So mga katangay, bigyan na natin yung kanuping kay Banban kasi may ulam din kami sa bahay. May isda pa dun, tsaka ano. Tawag dito, may pusit. Nag-ano lang talaga ako dito, naglaro-laro. Ayan, yung bahay lang oh. Fish on. <laughs> Susunod, bawi tayo. So yan mga katangay, binigay natin yung isda kay Banban. Isa lang nahuli natin dito sa ano, harap ng bahay. So goods na rin yun. Kasi ano, may ulam din kami mga katangay, may pusit dun sa bahay tsaka isda. Ayan sila Banban, baka wala silang ulam. Maano niya pa yan, maihaw-ihaw niya pa yan yung kanuping. So yan mga katangay, hanggang dito na lang. Fish on. <laughs>
Ayan mga tangay, medyo nabitin ako kaninang umaga kaya ngayong hapon balikan natin <laughs> dito sa harap ng bahay, baka may mahuli na ulit tayo. Kanina isa lang yung nahuli natin. Bali ngayong hapon mga katangay, ito na naman yung isa kong setup yung gagamitin ko. Aking medium light na galing kila Kuya Footstep tsaka kay Kuya Tandol, yung first fishing rod ko mga katangay na binigay nila. Bali yung gagamitin ko ang lure mga katangay, ito pa rin yung Tandol Mino na binigay din ni Kuya Tandol. So i-try natin ngayong hapon mga katangay, baka may mahuli na ulit tayo dito.
Hagis tayo. Sana may mga kanuping. Ayun, fish on. Talakitok, unang hagis. Ay, bugaong. Bugaong mga tangay. Nang isda natin. Yun o. <laughs> Bugaong. Kakahagis pa lang. Sinalubong ng bugaong.
Yan. Keep na natin to. Keep natin mga tangay. Bugaong, unang isda. Unang hagis. Kuha agad. <laughs> Ayos. Kala ko talakito. Bugaong pala. Teka. Hindi pa yan maprito-prito mga tangay. Tsaka madaing. Yung bugaong. Hagis ulit. Baka meron pa dyan. Wala na. Sayang, akala ko talakitok. Bugaong pala. Maganda yung mga ano, kanuping. Wala na halos isda ditong ano, imported mga kanuping. Wala tayong makukuha dito mga ano, sigaras, kanuping, tsambahan. Wala. Medyo okay-okay na yung panahon ngayon dito sa bayan. Hindi gaanong mahangin. Pero sa ano, kila Lola sa bukid nila, grabe yung alon dun. Tsaka yung sumunod na sityo, grabe yan kasi talaga yung alon dun mga tangay. Uy, fish on, dali. Yari ka. Nasabitan, sigaras. Uy, makakabitaw na. Makakabitaw na mga tangay, sigaras. Tik na tayo ah. Tik mo na akong nahook ah. Lupit mo ah. Kala ko ano, tawag dito. Kala ko mga tangay, fish. <laughs> Buti na lang. Ayan o, pangalawang isda natin. Sigaras. Hawakan natin ng mabuti. Baka makabitaw pa. Yan, tuhugin na natin.
Ito yung paborito ni tatay. Isa sa paborito ni tatay na isda. Sigaras at jewfish. Dali. Dalawa na sila. Yun o. Bugaong yung isa. Kala ko jewfish. Sigaras pala. Napadaan siguro. <laughs> Sigaras.
Ayan mga katangay, mag voice over na lang ako. Bali namatay yung ating camera. Hindi na tayo nakapag-outro. So ayan, maraming maraming salamat po mga katangay sa patuloy na pagsuporta sa akin dito sa YouTube channel. At maraming maraming salamat po sa pag-subscribe sa ating channel mga katangay. God bless you all po. So ayan, bali wala na rin tayo nadagdag mga katangay. Yan lang yung nahuli ko ulit dito na ano, na isda, 2 piraso lang ngayong hapon. Bali nagtatanggal kati lang talaga ako mga katangay, naglilibang-libang, medyo mahangin-hangin pa kasi.